Hello mga ka-super kasari! Good evening, magandang gabi, maupay na gabi, time check tayo ay, naku, <laughs> sira na yung aking super clock clock, pero 11:42 na, magko-close na ako, pero magyayaw-yaw pa tayo kasi may gusto lang akong chikan. Oh, gusto kong chikan yung comment ng aking ka-super dun sa ating vlog na talagang viral sa Facebook, viral din sa ating YouTube channel. Kasi nag-vlog ako na dito sa tindahan ay talaga naman barya na lang sa panahon ngayon ang 5K. So ang dami nag-agree, mayroon din naman nag-disagree. So may nag-real talk sa akin, dahil nga nag-real talk din ako na 5K sa tindahan, barya na lang, it's a real talk. Sabi ko nga, may nag-real talk din sa akin na kaya lang din naman daw lumalaki ang aking tindahan dahil meron daw ako sahod sa pagbablog sa YouTube at sa ating Facebook page. So ayun. So syempre, rumesbak tayo doon. Sabi ko, totoo nga ba na <laughs> kaya lumalago lang yung ating tindahan dahil sa pagbablog? Hindi lang nila alam, di ba? Na yung ating sahod sa pagbablog ay automatic sa savings yan. Yung iba pamigay sa aking mga viewers, followers, mga ganon. So may nag-comment. Di ko na makakita yung kanyang comment. Chichikan ko sana, eh, no? So sabi nung nag-comment, si Madam ST, kaya lumalago ang kanyang tindahan kasi ang pera ng kanyang tindahan ay hindi ginagalaw, nasa tindahan lang, umiikot-ikot. Check! Diba? Kasi yun po ang real talk <laughs> talaga, yung katotohanan dito sa RoseJam Minimart. Kaya tayo ay lumalago, lumadami yung ating paninda, nakapagdagdag tayo ng paninda kasi nga yung pera ng tindahan is dito lang talaga sa tindahan. So kung may kita man tayo, doon tayo ginagamit natin pambayad sa ating mga expenses, sa ating mga monthly expenses. So the rest na kita ng tindahan, umiikot-ikot lang yan dito. Kasi meron naman tayong extra, diba, sa ating pagbablog. So doon naman natin ginagamit yan sa ating mga kapritsuhan, diba? Meron tayong binibili sa ating sarili, <laughs> katulad nito ng ating gold, diba? So doon yan sa ating sideline sa pagbablog, sa pagyayaw-yaw, pagre-reels, mga ganon. Pero yung pera dito sa ating tindahan, kasi alam niyo naman kung gaano kasinop si Madam, no, na ang pera ng store ay dapat kay store. Kung may nakuha man kay store, kailangan ibalik kay store para ang tindahan mo ay patuloy ang paglago. Kasi once na nagalaw mo ang puhunan dito sa tindahan, wala na talaga. Mahirapan ka. Pero pwede naman galawin din ang puhunan. Siguraduhin mo lang na may babalik mo. Diba? Ganun lang ang diskarte. Kasi ako, ang diskarte ko lang naman dito, kung halimbawa kailangan ko kumuha dito sa tindahan, pambayad sa mga bills, sa mga tuition. So pag nakasahod naman ako sa aking YouTube channel, binabayaran ko naman yan, binabalik ko naman yan dito sa tindahan. Kasi nga sabi ko nga, ang pera ni store ay kay store lang. So kami dito, Nakikishare lang kami dito sa mga kita, sa mga tubo na ng tindahan, like mga pang-ulam, like ng mga panggamit namin sa loob ng bahay. So dito na yan kay store. Si store na ang bahala. Ang puhunan ni store, umiikot-ikot lang. Yung kita ni store, pag halimbawa nabayaran na yung mga monthly expenses, yung mga bayaran, kung ano pa yung mga bayaran dyan, at may natira pang kita, automatic yan, pamili ng other paninda, dagdag paninda. Diba? Kung mayroon man tayong nakikita mang kita, nag-aano tayo ng another pa nating business. So, umiikot-ikot yung pera. Diba? Nagtutulungan dito sa RoseJam Minimart, si GCash at saka si Grocery. Pag si Grocery nangailangan at si GCash may pondo, doon mo na, hiram mo na. Tapos, may nag-cash out naman na malaki at may pera na si Grocery, si Sari-Sari Store, yun naman. Ganun lang ang ano dito. Basta para sa akin, ito lang talaga ang sikreto ng paglago ng ating tindahan ay yung ingatan yung puhunan na inumpisahan mo. Huwag na huwag mong gagalawin ang iyong pinuhunan, ang iyong puhunan dito sa iyong tindahan. Huwag kang masisilaw kung malaki man yung kita mo, kung nakabenta ka man, huwag kang masisilaw. Lagi mong iisipin na ang dito sa tindahan ay 5%, 10%, 15% lang ang dapat mong kunin. Dapat doon ka lang sa pinakamababang percent kukuha ng iyong mga pang mga expenses, no? Kung kukurot ka man dito, siguraduhin mo hindi naman na hagip yung pinuhunan mo. Okay? So, ganyan. O, ayan, oh. O, diba? O, ayan. Kasi nga ako, napaka-strict ko talaga, alam nyo. Yung mga anak ko lang, buti na lang yung mga anak ko, <laughs> dalawa lang naman yan. Yan lang naman yung mga tirador dito sa mga paninda ko talaga. Talagang kuha dito, pero okay lang kasi nga, mga anak ko naman yan sila at kinakain naman nila. Wait lang. Kaya ikaw ka super, kung ikaw ay nag-uumpisa pa lang magnegosyo, siguraduhin mo talaga kung namuhunan ka man dyan sa iyong tindahan, sa inumpisan mo negosyo, paikot-ikutin mo lang yun. Huwag agad-agad kung baguhan ka pa lang, kukuha ka na agad ng dyan sa tindahan mo, di ba? Wala mangyayari. Sa umpisa sa pagnenegosyo, kailangan talaga paikot-ikutin hanggat maaari. Kung mayroon kang pandagdag pa, dagdagan mo lang ng dagdagan. Pag nakita mong lumalago, pwede ka nang kumurot-kurot dyan, pero wag mong masyado yung kurot-kurot mo ha. Siguraduhin mo yung puhunan ng RoseJam Minimart or yung tindahan mo ay intact pa din. Okay? Nadadagdagan pa. Bagkus nadadagdagan pa siya sa kita ng store. Okay? So halimbawa, bibigyan ko kayo ng idea. Kung nakabenta ka ng 1,000 a day, isipin mo ang sayo dun ay 100 lang sa 10%.
Opo, hindi sa'yo yung 1,000 dahil ang ano doon ay puhunan ng store na ipapamili mo rin ng another paninda in the next day. Okay, kung nakabenta man tayo 10,000, ang sa atin doon 1,000. At hindi pa rin sa atin yon kasi magbabayad pa tayo ng mga expenses natin. Okay? Oo. Huwag tayong masilaw kung bumenta man tayo. Akala kasi ng iba, yung iba kasi kaya din nalulugi ang tindahan no nababankrupt kasi akala nila yung benta nila sa kanila na yun. Ginagastos na. So ngayon, ang ending, wala na silang pambili ng stocks. O, anong nangyari? Di nagsara-sara store na. O, ayun lang naman yung sikreto ng isang negosyante na dapat talaga maging mahigpit sa paghawak ng iyong kaperahan sa negosyo. Okay, doki? So, yun lang yung aking share sa inyo. Nag-ikot-ikot na tayo dito na talagang check ang aking ka-super. Appear ka-super, no? Na talagang ang pera ng store ay kay store. Alam nyo, napakahigpit ko talaga. Pag alam ko ang pera to ng tindahan, mas gusto ko nag-e-enjoy ako, mapamili ko siya ng paninda. Pero pag halimbawa pera to ng tindahan, parang hindi ko siya mapamili ng kung ano. Kasi alam ko, pera yun ng store eh. No, buti na lang talaga thankful din tayo dahil meron tayong sideline pa sa pagbablog. Kahit papaano eh, nakakabili tayo ng ating mga luho-luho, no? Mga pa-gold natin, <laughs> mga ganun investment, diba? Nakakapagpundar, nakakapag-save. So, ayun lang naman, okay? Siguraduhin lang natin yung ating negosyo ay okay sa alright. Okay, umiikot-ikot pa rin ang puhunan. So, bye for now. See you tomorrow. See you later. See you next day. Bye-bye. Night love, love lang.
Lang.
Papakain ko sa GCash.
Rose, may hotdog ba? Jumbo? Ito ba yung green?